Hello, hello, hello mga kamami. Eto na naman po ako, Acerden Family. Today is Wednesday, 1 p.m. Meron po akong 3 tips sa inyo kung paano mawala yung surot sa inyong bahay. Pero bago po ang lahat, trivia po muna sa surot. Ang surot po ay tumitira sa kahoy. Sumisingit po siya sa mga singit ng mga kahoy. Pag ito po ay nakakagat sa akin, malupit ang balik nito. Pag nakagat po kayo, ay matindi po ang peklat na iniwan. Ang kagat po nito ay namamantal, nangangati, at bukod sa lahat, hindi mo talaga matiis ang kati. Talagang kakamutin mo siya sa sobrang kati. Para po lang yan na kabit lang. Pag nangati at may asawa ka, mangangabit ka. Joke, joke, joke. Parang halik lang ng jowa, namamantal. Joke, joke, joke. Ang surot po ay dumadami, nanganganak po yan. Pag meron pong isang nadikitan na isang bagay sa inyong bahay, pwede po silang lumipat. Kaya ang trivia ko po ay 3 tips po para mawala ang surot. Number 1, bumili po kayo ng Baygon. Pwede po siyang pang-spray sa mga surot. Habang ini-sprayan nyo po, susundot-sundutin nyo po yung mga gilid ng kahoy. Hindi lang po Baygon, pwede din po yung liwayway, pwede din po yung mga pang-spray sa mga ipis. Yun po, pwede po nyong gamitin. Kailangan po sa isang linggo, merong isang beses po kayong pag-i-spray sa inyong bahay para mamatay po talaga ang surot. Kasi ang surot ay napakatindi po. Pag hindi po nyo in-spray ang mga gilid-gilid, ay yan po ay tumitira pa rin po dyan. Number 2, ibilad ang anumang bagay o kahoy o sopa sa initan. Namamatay rin po ang surot sa initan, lalo na matindi po ang init. Pag sila po ay nakabilad sa araw, sila po ay naglalabasan at umaalis. Pwede rin po silang mamatay doon. Habang po nakabilad siya, kailangan nyo pong hampas-hampasin yung mga kahoy o kaya yung sopa upang magulat sila. Kasi pag hindi hinayaan nyo lang po doon, hindi po sila aalis. Kailangan habang mainit, ay pinapagpagpagpag nyo para yung maliliit na surot ay magtatalsikan na po sila.
Number 3. Bumili po kayo ng gas. Samahan nyo na rin po ng lighter. Ang gagawin nyo po sa gas, bubuhusan nyo po kada gilid ng mga kahoy. Lahat po bubuhusan nyo. Yung mga surot po, ayaw rin po nila yung amoy ng gas kasi sila namamatay rin po doon. Pagkatapos nyo pong buhusan ng gas, sindihan nyo na po ng lighter. Tanggal ang surot, sunog ang sopa. Joke, joke, joke. Kung may natutunan po kayo sa video to, please comment down below at pakashare na rin po ng live. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.